Lahat ng tawag ng ano, pulis.
Kainis ka talaga. Puros ka.
Nak, ang Tagalog dyan sa pulis, nak, sundalo.
Sundalo.
Sundalo naman Tagalog ng pulis ah.
Ano ba Tagalog ng pulis?
Ha? Ano bang Tagalog? Ano itawag mo dyan?
Ano? Sundalo.
Pumunta ka sa Manila, ano ang tawag?
Ano? Manila.
Pulis.
Ha?
Oh, pumunta ka sa probinsya, pulis. Tagalog o Bisaya, pulis lahat yan ang tawag dyan.
Tagalog nga kasi dito.
Tagalog o Manila, anong tawag?
English word.
Di ba Tagalog ka?
Tapos dito Tagalogin.
Nasa Manila ka ngayon. Anong tawag mo sa mga pulis?
Pulis.
Oh, pulis, di Tagalog yan. Tagalog ka eh, nasa Manila ka eh.
I-Google nyo kaya.
Kahit pumunta ka sa Davao, Mindanao, Masbate, Cebu, lahat ng tawag ng ano, pulis.
Kainis ka talaga. Puros ka.